本来相まみえぬはずの2つの裏格闘技団体が今
雌雄を決さんとしていた。はじめい。
少しやり合っただけで分かった。あんたは同類。
こいつ半端じゃねえ。
So ngayon nga pag-uusapan natin ang bagong labas ng crossover anime trailer ng Kengan Ashura at Baki Hanma na i-release ng Netflix sa June 6. Ngayon nga iisa-isahin natin kung ano-ano nga ba ang kalalabasan ng crossover anime official trailer na to. Nag-umpisa nga ang trailer na to na kung saan ang dalawang narrator ng Baki series at Kengan Ashura ay maririnig nating nagsasalita sa Underground Arena, na kung saan ang Underground Arena for Baki series for determining the world's strongest man, habang ang Kengan Association naman where's the strong decide all. At ang dalawang fighter organization na to ay nag-cross ng landas na kung saan nga ay magkakaroon ng labanan sa pagitan ng dalawang magkahiwalay na anime franchise. Pero mapapansin natin most of the characters sa Baki ay magiging audience lang, katulad nila Kaku Kayo, Retsu Kayo, Katsumi, Yaku Kayo, Kiyosumi Kato at Chiharu Shiba. At ganun din naman sa Kengan Ashura Fighters ay magiging audience na lang din, katulad ni na Adam Dudley, Imai Cosmos at Sekibayashi Jun. At mapapansin din natin sa trailer na napakadaming mayayamang negosyante ang nanonood sa gaganaping laban via live stream. Kasi kung papansin ninyo sa arena, walang taong nanonood unlike sa literal na underground arena sa Baki. At isa din sa napansin ko, yung elite fighter lang ng dalawang anime yung magiging audience dito. At makikita nga din natin sa trailer ang kauna-unahang fighter na si Ryusuka Daopeng, na kung saan isa sa practitioner of Lethwei na brutal martial arts from Myanmar. At may kalakasan nga din ito at may matinding endurance sa laban. Pero ang magiging katapat naman nito ay si Kaoru Hanayama. At hindi na malingid sa kaalaman natin ang pinaka-strongest Yakuza sa Japan nga itong si Hanayama. At may kalakasan nga din ito in terms sa pakikipaglaban. Kung kayo ang tatanungin, sino kaya ang matitira sa dalawang ito? Kasi kung titingnan natin sa laki at bigat, mas lamang nga itong si Hanayama against kay Peng. For me personally, magiging brutal nga ang magiging laban nitong dalawang to.
ミャンマー出身の吠える壮漢。
俺に我慢なんて似合わねえ。
日本一の喧嘩師。
来い。
So nabanggit natin ang brutal na laban. Palagay ko mas brutal ang magiging laban nila Kure Raian na kung saan isa siya sa assassin ng Kure Clan. At makakatapat naman niya dito si Jack Hanma na anak ng strongest creature ng Earth, o mas kilala natin siyang The Biting Cyborg ng Baki series. Kung ikukumpara naman natin ang kanilang laki at bigat, mas lamang nga itong si Jack Hanma. Para sa akin, si Jack Hanma ang mananalo dito kung pisikalan ang labanan. Mas lamang si Jack Hanma dito. Pero in the end siguro parang magiging draw ang laban nila. Kasi may title nga din itong si Kure Raian na pinakamalakas sa kanilang clan.
クーレ一族最強の男。
偽物じゃたどり着けねえ境地があるってこと。
分からせてやんねえとな。
究極の肉体を手に入れた男。
俺には超えなければならない相手がいる。
At syempre ang pinaka main event nga sa dalawang anime na to na maglalaban ay sina Ohma Tokita against sa multi-champion na Underground Arena na si Baki Hanma. At makikita nga natin ang mga ilan-ilan fight scene ng dalawang fighter na kung saan nagtatrash-talkan pa nga ito habang nagbabanatan.
いいよ、いつでもおいで。やりたくなったらいつだっていいさ。
行くぜ、バキ！はじめい！
少しやり合っただけで分かった。あんたはどうでい。
こいつ半端じゃねえ。
At makikita nga din natin si Doppo Orochi na nanonood din sa laban. At nandito nga din si Oliva na kung saan nakikipagtitigan nga ito kay Julius Reinhold. At may napansin din ako sa video clip na si Jack Hanma nga ay duguan, meaning talaga naging brutal na naging laban nila ni Kure Raian. Kumbaga parang palagay ko parang napuruhan si Jack sa laban. Hindi naman duduguan si Jack ng ganyan sa laban kung hindi ito napuruhan or nahirapan. At isa din sa mga naiisip ko no, parang nanalo si Jack Hanma dito. At kung mapapansin nyo no, si Katsumi at Retsu dito parang naka-fighting style. Parang ang hinala ko dito mga pre no, parang hindi natanggap ng Kengan fighter ang pagkapanalo ni Jack dito at gusto ng Kengan fighter na rumesbak at humarang naman dito si Katsumi at Retsu. Kumbaga parang magkakaroon ng rambulan sa arena. Tuyuri ko lang naman yun no, syempre panonoorin pa natin to sa June 6. Kung sa animation naman ang tatanungin para sa akin, ang animation ng Baki ang ginamit nila dito. Sana nga lang maganda ang kalalabasan ng animation nito. Kasi kung sa Kengan Ashura animation maganda talaga, di ba? Parang reality kasi kapag sa Kengan Ashura, kung napanood nyo na yung Kengan Ashura, yung laban nila, di ba? Pero syempre, palagay ko gagandahan naman nila to. Syempre, collaboration nga naman to kasi kung pangit naman yung kalalabasan maraming talagang magre-react. Pero syempre, abangan na lang natin sa June 6 yung releasing ng movie na to. Babalik tayo sa magiging laban. Makikita nga natin sa laban nila Hanayama nasuntok nga ito ng malakas ni Peng. Pero bumawi naman ito ng isang malakas na sipa. At sa laban naman ni Jack at Kure Raian nakagat nga ni Jack Hanma yung balikat ni Raian dito. At sa laban naman ni Ohma at Baki nabanggit nga dito ni Ohma kay Baki na habang naglalaban sila nagsalita nga si Ohma dito na don't get in our way. Ano kayang ibig sabihin nun, no? Ano kayang ibig sabihin ni Ohma sa sinabi niyang yon? Ido-dominate ba ng Kengan Ashura ang underground arena ng Baki series? Kasi parang may laman kasi yung sinabi ni Ohma dito. Sana lang talaga maganda ang kalalabasan ng animation nila kasi marami talagang fans ang manonood sa movie na to. At ipapalabas nga ito sa susunod na buwan sa June 6. Kayo ba, excited na ba kayo kung sino ang mananalo sa dalawang collaboration ng anime na to? Comment your opinion down below. Pero syempre huwag kalimutan i-hit ang subscribe button kung nagustuhan mo ang ating review about sa trailer ng Baki at Kengan Ashura series. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace!
地上最強の男を決める地下闘技場。
強き者が全てを決める拳願会。
本来相まみえぬはずの2つの裏格闘技団体が今
雌雄を決算としていた。
大変長らくお待たせいたしました。
Let's go. And all I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, I put my bros before.